Nani tag nimong gamay grasya. <laughs> Basta salamat nanda sa Ginoo kay naay grasya niabot ah.
Kami salamat talaga. Salamat, sir.
Ay,
Masaya lang kasi meron na kaming makain.
Salamat kani.
Ayan. <laughs> Magandang hapon sa inyo lahat dyan, mga idol. Nandito pala kami ngayon ni Maymoy sa ano, sa Alturas Mall, Talibon. Sama ko si Maymoy. Diop. <laughs> Diop niya ngayon. Bali, bibilhan namin si ano, Kuya Sandro ng groceries, mga idol ba. Meron po kasi ano ba? Meron po kasi nagbigay blessings. Bibilhan namin ng bigas tapos mga groceries si Kuya Sandro. Ah, Moy. Di po si Moy Moy kaya nakasama si Moy Moy tapos magbili din siya ng gatas, no?
Oo.
Yan. Bali, kukunin ko na muna, mga idol, yung padala ni Sir Baser. Maraming salamat po talaga sa ano, sa blessings na ipinadala mo po para sa pamilya nila Kuya Sandro. Kunin ko muna dito, mga idol, ah. Yan o.
Shout out. Sa mo.
Ha? Yan, mamaya lang siguro, mga idol, kasi bawal yung camera dito. Tapos na namin makuha, mga idol. Bali, magbibili na lang kami ngayon ng ano, isang sakong bigas yung ipinapabili ni Sir para kina Kuya Sandro. Tapos mga ano din, groceries, tsaka ang tawag doon eh, mga sabon ba, kape. Malaking tulong na din para sa kanila. Maraming salamat talaga ulit, Sir, ha, sa ano, sa another blessings na naman para sa ating kapwa ba. Sobrang bait niyo po. Padala isa. Gamay ra.
Ato mo na bodega na.
Oo. Ato na taas, no? Yung bigas dito lang siguro babayaran pero doon sa ano ba, sa taas kukunin, mga idol. Manguha ka ng mga ano mo eh. Mga kape. Gatas. Anuhin mo rin ang gatas kasi para sa mga bata ba. Kuha ka ng gatas na ano, yung Bear Brand na gatas. Pwede.
Ito na din eh.
No, yan. Dalawa.
Maliit yung isa ata.
Tapos kape mo eh.
British, Rico.
Samahan mo na rin ng ano, yung kape puro ba? Puro. Ay, ubos ka tayo yung nakabuti.
Ano ya? O ganyan.
Yung isa lang. Oh. Tapos ito ba? Pasensya na kayo mga idol, nakikita mo yung mga brand. Pero hindi po kami nag-i-endorse mga idol. Ito ba yun?
Kanila? Amurag, nakapak mo po na.
Parang malalaki to eh.
Nakapak po na.
Baka maggiling ba sila niyan ba? <laughs> Yung bigas nito mga idol, bali babayaran lang namin. Tsaka doon na lang sa kabila anuhin. Sabon. Mga, ito mo eh, sabon panligo. Puti siguro. Ito, box. Yan. Tapos pink. Patakat na lang kami ng pamilya mga idol kasi hindi man namin alam yung ano ba. Ano yung mga magagamit. Basta yung mga ano lang, nakita lang namin.
Shampoo.
Pwede.
Pero ko ano
Palmolive, kuha ka ng palmolive. Tapos toothpaste na rin.
Dako.
Ha? Ito, pwede lang siguro yung nasa pack.
Tama ha. Tamo ha. Mga guys.
Itour ko na rin kayo dito mga idol ha, sa ano namin mga idol. Sa aming palengke mga idol ha. Ayan yan na, o yan. Tapos, ano bang kulang nito? Ewan ko lang kung may ano ba. Ay, parang hindi naman siguro nagpapampers yung nagdadiaper yung mga bata ni Kuya Sandro eh.
Wipes, but tiguang naman tayo lah.
Wag. <laughs> Wag na yung wipes. Samahan mo lang dalawang loaf bread mo eh.
Na?
Oo. Daming tao ngayon mga idol. Sunday kasi ngayon dito. Sa timing ba? Salamat talaga ulit sir sa ano po, sa blessings mo po para sa mag-asawa. Napaka ano talaga ha? Tapos kuha ka nila mga noodles. Noodles tsaka ano ba, yung sardinas. Yung kasi yung kadalasan mga idol ba na pag anong tawag doon eh, sabon mo eh, powder na sabon. Hindi, mamaya na siguro. Yan. Yan, may noodles dyan. Ito na lang din namin kayo mga idol dito sa ano. Kuha kaya tig sa 10 mo eh. Mahilig kasi din sa amin dito mga idol. Mahilig din kasi sa mga sabaw-sabaw ba. Kahit wag na lang yung pansit kanto no. Ano na lang.
Baka magpag-DI sila.
Kahit yung sardinas na lang. Ah, sardinas. Ah, sardinas na.
Ayan, medyo ano mga idol ba? <laughs> Mataka yung pamimili namin. Ito, mega. Kahit tig ano, magkano ba yan? 23? Tig lima.
Wow.
Limang mega, limang family. Hindi, wag na lang yung pula kasi baka ano ba, hindi makakain yung mga bata mga idol. Green na lang. Tapos mga asukal. Hindi man siya kompleto mga idol, at least ano po, malaking tulong na po para sa kanila. Pasensya na kayo mga idol, hindi din namin masyadong alam kung ano ba yung bibili namin.
Okay lang.
O, yung 1 kilo. Dahil dalawahin mo lang siguro mo eh. Yan, 2 kilong asukal. Tapos asin. Samahan mo na rin ng asin.
Hindi na.
Yan.
Doon mo sila dagat, pwede mo sila magasin.
<laughs> Magpatuyo ng asin. Tsaka ano, yung sabon.
Ano din?
Sabon. Yung sabon panlaba mga idol ba? Mga powder powder mga idol. Ito. Ito na lang mga idol kasi ito yung kilala kong sabon eh. Barita. Tsaka powder na rin. Ito lang gagmay.
Ano wings?
Oh, pwede.
Wings Club.
<laughs>
Dose?
Oh.
Dose.
Pwede. Samahan mo rin ng 6 na ano, piraso.
Ako rin okay.
Tapos, mga ano na rin. Bali, bibili din kami mga biskwit para sa mga bata. Baka kasi meron din ano doon. Meron din silang mga bata mga idol. Sasamahan na rin namin ng mga biskwit.
Magic.
Yung ano, matatamis pa. Yan. Yung ano niya mga idol, isang klase pa mo eh.
Siyempre.
Ito. Oh, yan. Tapos Skyflakes na rin. Yan. Okay na siguro yan.
May guess na.
May bigas pa. May bigas pa mga idol. Okay na siguro yan mga idol. Wala naman siguro tayo nakalimutan na iba no. Bukod sa ano ba?
Linya.
Ha? Parehas kami mga idol, hindi namin masyadong kabisado ba yung pamimili. Basta makita lang namin mga idol ay kukunin yan. Ayan. Ipa-counter na namin to mga idol. Bali, dinagdagan ko pala ng ano mga idol, yung beef loaf ba? Tsaka corned beef.
Nakalimutan namin kanina. Yan, okay na po siguro yan mga idol. Yung bigas nito, bali, babayaran lang dyan sa counter tapos pipick upin doon sa ano, sa bodega sa taas ba. Kasi wala silang stock na ano dito siguro. Alam na alam ni Muy Muy yan kasi taga dito si Muy Muy.
Di off lang, di off.
<laughs> Di ba? Ito po lahat, sir. Maraming salamat po talaga dito. Matutuwa na po yung mag-asawa nito. Malaking tulong na po to para sa kanila. Kahit hindi man siya kumpleto mga idol, at least ano po makatulong po talaga ng malaki para sa kanila. Ipipila lang namin yan mga idol, tapos babayaran. Mamaya lang siguro ulit pag ano na. Pagkatapos na namin dito mga idol ha, kasi medyo mababa pa yung pila eh. <laughs> Matagal-tagalan kami dito.
Wala, kay vlogger ba na siya?
<sighs>
Ay, mga gwapa kasi yung kamera ba?
Namuha naman din yung mga idol. Sa wakas. Dapat dito pag namili, hindi linggo. Kasi maraming tao mga idol ba. Sikat kasi itong mall na to. Piso, murag na. Yan na yung ano, para sa grocery nila Kuya Sandro ba. Ito mga kasama to ni Muy Muy. Tapos yung sir niya. Sir. <laughs>
Kaya ka tong 3 plus.
Ha?
Usawan? Ah, masud naman eh.
Napakalaking ano na talaga mga idol. Napakalaking tulong na po talaga yan sa ano, sa pamilya ba. Maraming maraming salamat po talaga sa mga taong ano diyan ba, malaging may mabubuting kalooban. At kaya na rin pala diyan kay Sir ng Canada, maraming salamat po sir sa ibibigay mo din pong tulong para kay Kuya Sandro sa pagpaparepair ng kanyang bangka. Maraming salamat talaga sir. Kasi napakabubuti nyo talaga para sa ating kapwa mga idol.
Tan lago ng kayo.
Ayan.
Kita naka-high blood na yung asawa. Shout out.
Mamaya lang siguro mga idol ha, pagkatapos namin dito. Ito na yun lahat mga idol. Bali, 25 kilos lang pala yung binili namin kasi baka ano ba, ma-short kami sa ano, sa budget mga idol. Pero okay na rin po dito sa kanila mga idol, malaking tulong na din to. Hindi na lang kami pupunta doon sa taas na ano ba, pick upin yung bigas kasi andito na, nakakarga.
Tara.
Okay.
Salamat ulit.
Salamat, tol. Salamat, tol.
Ayan. Papunta na kami doon mga idol sa Bakbakan. Ihatid na namin yung bigas ni Kuya Sandro. Kita sa idol mga idol ha, sa ano. Kasi bali bala ano to? Surprise ba? Surprise sila ngayon kasi hindi nila alam mga idol na
Resibo na ya. Responsa nimo. Paano yung go sa kaila?
Oh. Sige, sige, na kayo shout out ka.
Shout out kay Sir Timon. Yan, kita-kits sa idol mga idol ha, sa ano, sa Bakbakan. Pagbigay na natin ng groceries nila Kuya Sandro. Shout out kay SJ Asoy.
Followers, oh.
Ha? Shout out.
Followers.
Shout out kay Boss Asoy dyan. <laughs> Yun, kita-kits tayo mga idol. Yan. Andito na kami mga idol. Sa bahay nila Kuya. Asa naman ka? Ah, naitaw?
Go.
Sod ko? Kumusta naman ka? Kumusta naman ka?
Lagi, sambay.
Alay ko nang kumusta ko nimo kay.
Dito ko lahatan, no, may hatag po kasi.
Hmm?
Ano ko ni Bok?
Ay, kabala ka. Natay grasyang umaabot nimo.
Ikaw sige mo.
Ang manghod.
Oo.
Asa mo pares?
Tuwas, inta, nangitag.
Dali, ibasa.
Bugas.
Yan, sir. Ito po si Kuya Atan Cuervo. Ay, Atan! <laughs> Sandro Cuervo pala.
Asa mo?
Eh? Ano kaya tag nimo? Ang Ginoo, yung Panginoon, may ano, may ano na moy? May blessings na ibinigay para sa inyong pamilya. Hmm? Kira ka? Ha? Hmm? Hmm. Nani, tag nimong gamay grasya. <laughs> Ha? Dahil gipatag si sir nimo. Ngayon na lang ko no makatabang o gamay. Sir, ito na po yung ano, ipinabibigay mo po kay Kuya Sandro Cuervo. Tsaka yung groceries din po na ano na yan, may mga gatas, kape.
Maraming salamat.
Ay, kahila ko, kahila ko na. <laughs>
Mga idol, maraming salamat.
Ha? Ay, kahiyak na. Salitahan. <laughs> Bali, pagka-upload ko sin ng video ba, may ano, may mga taong nakapanood. Parang madilim tayo dito eh. Bebe, dito sa landong eh. Maiiyak na naman <laughs> kami dito. Asa ba yung magandang anggulo? Parang madilim yung mukha mo. Ayan, ayan. Ay, madilim pa rin.
Yan, okay na yan. Basta, yung laman nito, ano, mga kape, may dalawang gatas. Ay, pwede mong buksan.
Oh.
Tatablihan. Dalawang ano.
Ito na kay
Ha?
ang mga tao diri, grabe.
Eh, kabala ka, unsa man ka. Ayaw kabala ka na kay kuan, ayaw pagkuas istorya. Kaya gato, grasya ni gihatag sa imuha.
Grabe.
Ano to mga idol, blessings galing sa Panginoon ba na ibinigay para sa kanila. Diha man lang buksan sa ano. Sa lamesa, ewan ko lang mga idol kung tama ba yung mga pinagbibili namin ni Muy Muy kasi kami din ni Muy Muy hindi din namin masyadong kabisado.
Hindi namin kabisado yung
Diha na lang nablihi.
Saan mo yan?
Ano ka? Ha?
Tablet eh.
Kira ka?
<laughs>
<laughs> Basta salamat lang sa Ginoo kay naigrasya niya abot ah. Yung bangka pala, tungkol sa bangka, tanawon to nato. Kay naapoy ng utana o unsa. Yan, ito po yung mga laman, sir, ng pinamili namin. Patakang pinamili ba, yung ano lang namin, yung mga gamit sa bahay. Siyempre, inuna namin itong bigas. Ito po yung importante talaga ba, para may masaing po sila.
Maraming salamat talaga.
<laughs>
Salamat sa
Ay, kay. Ipagawas, ug unsa imong gibati.
Di, kalikad nga.
Sige ra, sige ra. Ilabas mo yung kung ano yung nararamdaman mo. Kasi yung ginagawa naman natin dito, totoo. Totoo yung pinapakita natin sa kanila. Kung ano yung buhay na pinapakita natin, nilabas mo yung ano, nararamdaman mo, kuya. Kasi, <laughs> ako mga idol, tumutulo na nga yung luha ko mga idol. Basta mga idol, maraming salamat talaga sa ano, sa suporta niyo po mga idol. Ha. Pangalawang iyak ko na to mga idol dito sa bahay na to mga idol. Ayoko nung pumunta dito, pinapaiyak ako. <laughs> Pinapaiyak ako ng bahay na to mga idol. Jesus mio, Ginoo mga idol. Basta yung ano mo lang, isipin mo na lang na merong mga tao ano ba na ano mabubuting kalooban, tapos sa tulong na rin ng Diyos na tayo yung ano ba napili na biniyayaan ng blessings. Basta tiwala lang tayo sa kanya. Ano may darating na ano ba.
No, salamat talaga mga idol. Sa kunting to.
<laughs> Ha? Eh, okay lang yan.
Masaya lang kasi meron na kaming makain.
Ano yun mga idol. Yun po talaga yung ano ba, yung nakakadurog sa puso mga idol nung ano ba. Pinag-iisipan ko mga idol kung yung video na i-upload ko ba kasi ano mga idol.
Pero yung ano ko talaga na i-upload para na lang mga idol ba, pagbabaka sakali na yun na nga, ito na nga mga idol, yung pagbabaka sakali natin, nangyari na nga na may mga taong ano nakakita, tapos mga ano mga idol ba, mabubuting kalooban na nagbigay ng blessings para sa kanila. Yan, maraming maraming salamat po mga idol ha. Hindi kami magsasawang magpasalamat na naman sa ano, sa mga tao may mabubuting kalooban diyan mga idol ha. Yung Panginoon na po yung bahalang magsukli sa kabaitan niyo po para sa ating kapwa. Thank you, thank you sa inyong lahat mga idol, kasi sa tulong din po mga idol, sa tulong niyo po mga idol, nakakapag-share po tayo ng blessings. Maraming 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 salamat po talaga mga idol ha. Yung pasasalamat po namin galing po talaga dito yan mga idol. Yung mga pinapakita namin, eto po yung totoo. Kung nakikita nyo man kami mga idol, yung umiiyak kami, ano man yan. Basta, yan po yung nararamdaman namin ngayon mga idol. Basta, maraming salamat po sa inyong lahat mga idol ha.
Yan.
Ya!
Buksan niya.
Marika sa... Dahil grasyang gihatag nato sa gikas Ginoo in town.
Ay, oh.
Hmm?
Tama, tama lang.
Nana kay kuan, nana kay kape. Pan.
Kis man nito.
Nana tayo naghatag. Ito po yung mama ni ano, mga idol, mama ni Kuya Sandro. Ito po yung lula ko, kapatid ng lulo ko ba?
Siyo ka na nito.
Hmm?
Siyo ka na.
Ay, ayaw magkakuwag isyuhan no, unsa man na eh. Wala tayong ginagawang masama, huwag kayong matakot. Yung kung ano man yung dumating sa inyo ngayon, galing yan sa mga tao may mabuting kalooban at galing yan sa Panginoon. Huwag niyong isipin yung sinasabi ng ibang tao. Basta yung alam niyo sa sarili niyo, hindi kayo nagnanakaw, hindi kayo nanglalamang, hindi kayo gumagawa ng masama. Yun talaga yung pinaka-importante. Ito, ang natanggap nyo ngayon, huwag niyong isipin kung ano may sasabihin ng iba. Basta galing po to sa kanilang puso. Huwag niyong isipin yung ano man yung mga sabi-sabi nila.
Ay naman ko na dong.
Basta kami, masaya kami kasi nangyari ito mga idol. Kung nakatulong po tayo, nakatulong po kayo sir, ma'am, maraming salamat sa inyong lahat na rin po. Maraming maraming salamat po kasi yung suporta niyo po para sa ating kapwa ay lubos-lubos po. Doon po kami nagpapasalamat mga idol. Kaya, ano mga idol, ano ba?
Salamat. Salamat taon.
Hmm?
Salamat ka na.
<laughs>
Ay, kaya kaya ala.
Ay, kabalakan.
Dong ay.
<laughs>
Eh, tadong kasay sa siyo.
Hmm? Ay, ayaw ka,
Hindi, okay na na.
Siyo mi dong.
ayaw, unsa man di mga istorya nga kuan di.
Yun, yun. Di gahapon dito ko lingkod. Yun. Hayahay, hayahay ko na ko lingkod-lingkod kay na nagsuportar ka. Hello mo diya!
Ayaw.
Haro.
Ay, basta yung basta la.
Ang matatag inon na eh.
Aligin na siya nga ikong agaw.
Oh. Basta yung isipin nyo, oh.
Alag ko, ano mas nila tapasakitan nila tamakan.
Oh, basta hindi lang kayo sinasaktan, okay lang 'yun.
Katol sa ono man ta di man sila di man
Oh, natural lang 'yun na ano mga idol ba, kasi dito nga po sa ano mga idol, ayan, sasabihin ko din po to mga idol na sa ano daw, meron daw nagsasabi ng hindi maganda sa kanila. Sabi na ano ba yung basta mga idol, hindi po magandang pakinggan para sa kanila mga idol. Sabi ko nga sa kanila, at basta yung alam nyo sa sarili nyo, wala kayong ginagawang masama. Yung ano ba, yung paghahanap buhay nyo ay marangal. Yun po talaga yung mahalaga dyan. Huwag nyo intindihin, basta hindi lang kayo sinasaktan, hindi lang kayo pinipisikal, yun talaga yung pinaka-importante. Hayaan na lang natin yung mga taong ganyan kasi meron po talagang ano. Basta magpapasalamat lang kami.
Pasalamat lang ako idol, mga idol, sa tulong na binigyan niyo sa akin. At nagpasalamat din ako kay insan ko. Kasi kung wala siya, hindi ako makaano.
Ginagawa.
Makatanggap ng kunting tulong gikan galing sa inyo. Salamat talaga.
Mao ba ko Tagalog eh.
Hindi. Ayaw ka, oo, nang sa hinulag. Ha?
Di ko maumutot.
Di, Bisaya alag, mahimo.
Salamat na rin.
Hindi na.
Mauwa mo ko eh.
Basta mga idol, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol ha, sa blessings na binigay niyo po para sa pamilya ni Kuya Sandro.
Salamat ito. Ang grasya gihatag.
Maraming maraming salamat po mga idol. Yung Panginoon lang yung bahalang magbalik po sa inyo mga idol. Hanggang dito lang siguro to. At ano mga idol, kasi pupunta pa kami doon sa bangka ni Kuya, titingnan pa namin kung ano ba yung mga kailangang palitan. Yan sir at ma'am from California, maraming salamat din po sa plano niyo pong ano, plano niyo po para sa bangka ni Kuya Sandro. Maraming maraming salamat po mga ano ma'am at saka sir, advance na po ako nagpapasalamat sa inyo. Bali pupunta kami doon sa ano, sa dagat. Titingnan namin yung bangka mga idol. Pero hindi ko lang i-video, dito na lang ito mga idol ha. Sa susunod na vlog na lang din, i-vlog na lang din natin yun mga idol. Bye bye mga idol. Maraming salamat sa inyo lahat. Bye bye.